Followers ba ko nimo sa mga kababayan, sir.
Ah, salamat, ma'am. Salamat, ma'am.
Ano na niya si Ma'am Kati, Mama, nganong nagpa-interview ka?
Sobrang gid akong kalipay kay wa mi gipasagdan. Daw naagi siya nagsuporta sa among kauban, Force Multiplier.
Nalipay uy kay aron maka suporta mi sa atong kauban.
Lipay gyud may nga wala siya magpasagad sa iyang mga sakop.
Nalipay gyud mi, sir, kay dunay gianhi sa amo, nagbisita. Dako mi pasalamat nga gitabang.
Puntahan natin si Banat Jack TV sa loob ng Starbucks. Tara. So bago ang lahat, may meeting pa po tayo kasama si Banat Jack TV. Kaya pinuntahan natin dito sa isang tindahan at pinakape pa tayo ni Police Staff Sergeant Jackie Jumo, ang ating snapping vlogger ng PNP Kokpo, at kasama ang kanyang kaibigan rin. At siyempre kasama rin ang ating PKG Northern Mindanao personnel. Dito po natin nalalaman kung ano ang purpose ng lakad na ito, kung bakit dinala tayo ni Banat Jack TV at pumunta pala tayo sa dalawang kasamahan ng mga force multipliers na namatay dahil po sa hindi inaasahang insidente na mag-asawa po ang namamatay. Ang ating city director talaga nasa likod lagi sa mga force multipliers at pinuntahan ng ating city director para po maghatid ng tulong. Kaya ito, naging masaya po tayo, nakita natin ang city director na galing sa kanyang opisina na pumupunta na sa kanyang sasakyan para po puntahan ang bahay. Ito na, nakasakay na tayo kasama ang ating mga kasamang PKG, Sikado ng Cagayan de Oro City. At dito na tayo sa daan. Grabe, ang init talaga. Grabe yung alikabok. Halos namumuti na yung mga buhok namin at uniforme, pero masaya po ang ating tropa. Nagpapatuloy sa biyahe papunta sa lugar kung saan ang lamay ng mag-asawang namatay. At syempre, yung mga PNCO po natin kasamahan, ating mga force multipliers, masaya po, nandito na po tayo sa lugar, no, kung saan yung lamay. At siyempre, kitang-kita natin yung malungkot ang mukha ng ating city director, ang ating presidente po ng Crime Watch in Action din. At siyempre, kasama rin ang ating hippie ng Lumbia Police Station. At dito, masaya po ang ating mga force multipliers, no, na kahit malungkot po ang panahon dahil po namatay yung dalawang kasamahan, pero masaya po sila na nakikita yung presensya ng city director at ang kapulisan na talagang pumupunta para po maghatid ng tulong at kahit papaano ma-reduce yung stress at emotion ng mga pamilya na nawala ng mahal sa buhay dahil po sa aksidenteng ito. Patuloy po ang pagtulong sa ating kapulisan at pagbigay ng halaga ng mga taong handang-handa talaga na tumulong rin ng ating PNP gaya ng mga force multipliers na ito. Maraming salamat po sa inyo na patuloy lang po tayo magtutulungan, mga kapatid, sa mga bagay na dapat natin na intindihin araw-araw para po matulungan ang ating PNP. Kaya maraming salamat po. Nandito tayo ngayon sa isang bundok na lugar ng Cagayan de Oro City under sa area of responsibility ng Police Station 8, Lumbia, at kasama natin ng ating mga Crime Watch in Action ng Cagayan de Oro City. Ito po ay nagpapakita ng suporta sa kanilang kasamahan sa CAA na Na biktima po sa insidente na yung mag-asawa. Pinuntahan rin ng ating City Director ng Cagayan de Oro na si Police Colonel Salvador Numio Radam para po ipakita ang totoong suporta, pag-recognize sa effort, tulong ng mga force multipliers ng Cagayan de Oro. Ito po ang patunay sa kasayahan, kaligayahan at sa kahit sa mga panahon na mayroong kalamidad, nandito po ang kapulisan sumuporta sa ating mga force multipliers. Dahil po pinasaya ng ating mga force multipliers ang ating kapulisan ng Cagayan de Oro na tinulungan at sinuportahan nila ang mga programa ng ating kapulisan dito. Kaya ang City Director po natin pumunta rito at ang buong tropa ng Cagayan de Oro City Police Office ay naghatid po ng tulong kahit papano at nagpapakita sa presensya po na pinatutuhanan ang mga salita ng ating kapulisan na kahit anong mangyari, nandito po ang PNP sa likod ng sambayanang Pilipino sa mga taong handang tumulong sa trabaho ng ating pulis to prevent sa mga kriminalidad sa areas kung saan tayo. Kaya ang ating force multipliers po, isa sa pinakamalaking bahagi ng trabaho ng ating kapulisan sa crime prevention strategies. Ang ating force multipliers ay nandito sa lahat ng mga activities, sa kasayahan o sa kasamaan po ng mga pangyayari hindi natin mapipigilan. Nandito lagi ang force multipliers. Isa po ang Crime Watch in Action ng Cagayan de Oro na nagpapasaya sa kapulisan natin dahil sa araw o gabi ng mga activities, nandito po sila. At sila po ang nagbibigay ng mga tunay at napapanahong mga impormasyon sa mga pangyayari sa mga area o mga lugar kung saan sila na-assign para po mas lalong mapadali ang actions ng ating pulis kung mayroong mga problema sa komunidad. Kaya salamat po sa ating kasama. Condolence po sa buong pamilya ng namatay dahil sa aksidente, isang legitimate member ng Crime Watch in Action ng Cagayan de Oro.
Oo, nalipay uy kay aron maka suporta mi sa atong kauban nga maski dili pa mi sila kaila, diri mi nagkaila sa atong grupo nga multipliers.
Okay, salamat, ma'am. Di na nagutas po, ma'am, kay Ma'am, ma'am, sa may
Salamat. Followers ba ko dito sa mga kababayan, sir.
Ah, salamat, ma'am. Salamat, ma'am.
Sir!
Ana na niya si Ma'am Kati. Mama, nganong nagpa-interview ka?
Ayo sira.
Mama na ni Ma'am Kati.
Eh, apil na ko, ma'am, siyempre. Ah, ma'am, nalipay ba ka nga atong city director mismo?
Sobra gid kayo, sir. Sobra gid kayo akong kalipay kay wa mi gipasagdan. Daw naagi siya nagsuporta sa among kauban Force Multiplier.
Okay, salamat, ma'am. Din si Sir Be, sir. Nalipay ba ka, sir, nga atong city director may bisita gyud sa lamay sa atong kauban, sir?
Aos nalipay gyud may kuan kay na siya wala siya magpasagad sa iyang mga sakop nga nanginihitabo na bisan todo gani kami di magkaila kaila mi diri tanan nasad mi nag-support.
Okay, salamat, sir, ah. Ay,
Ako si Ophelia Apostol. Nagpuyo ni sa Boso-Boso. Wala gina.
Mama sa Ay, da iga na mama.
Nara. Ito, mama ko sa akong kuan ng Ritzel Apostol. Nalipay gini, sir, kay dunay gianhi sa amo nagbisita. Silbi nga kuan na siya kanang nagmonitor bitaw sa amo sa silbi tabang nila. Dako mi pasalamat nga gitabang.
Unsa ka importante ang atong pulis sa imong hati personal?
Importante gyud karon makatabang.
Pahisubo na lang sa pamilya, no, kang Richel Apostol o kang Roxanne T. Apostol, no? Gikan sa K5 News FM.
Malungkot po ang mga magulang ng asawang namatay at ang buong pamilya nila. Malungkot po sila. Hindi talaga inaasahan kamatayan ng mag-asawang ito. At wala naman tayong magagawa nito kundi tulungan ang pamilya. At siyempre, umuwi na po ang ating city director at ang buong tropa para po makapagtrabaho na sa mga trabahong dapat gagawin ng ating kapulisan. Pero hindi kalimutan yung pagsuporta ng ating mga force multipliers, very supportive ng ating pulis.